Yeah, magandang gabi sa inyo mga tropang kalapatids. Yeah, for tonight's video, ah, ano na tayo? So, Thursday ngayon. Ah, bibigyan na natin sila ng ah, bali last na inom na nila ito ng mga supplements natin, no? So, magbibigay na tayo ng B twelve. So, nagbibigay ako ng B twelve etong, ah, tuwing Tuesday and Thursday. So, Thursday ngayon, so magbibigay tayo. Yung B twelve na ginagamit ko nga pala, ano ko to? Vitamins ko rin to. So, maganda ang epekto sa akin. So, binibigay ko sa mga alaga nating warriors. So, depende rin sa inyo yan kung gusto nyo gamitin na yun talagang mga pang-ibon, pang-manok. Sa akin kasi, dito sila hiyang. Hiyang sila dito. Sa B twelve na to, Super B twelve na to. So, gamit ko to. Uh, maganda epekto sa akin. So, sinubukan ko sa ibon. So, maganda naman epekto sa kanila. So, magbibigay na tayo ngayon. Kasi, uh, bukas, loadingan na ulit. So, para sa second lap. So, vegan. So, vegan ang second lap natin. So, sana, uh, <laughs> mag-clock ulit yung isang live natin. Then, tatlo na isasali natin ng ano, re-entry. Re-re-entry natin lahat sila. Kaya, sana maka, ano tayo, uh, makapwesto na maganda. So, sali lang ng sali. Diba? Kasi sayang naman din yung ano eh, yung tawag rito, yung pagre-ready natin doon sa mga ibon. Nasa kasamaang palad nga lang eh, kahit na na-vaccine, may mga vaccine, tatamaan na tatamaan talaga ng sakit. So, tinamaan ng sakit pero mat, uh, hindi naman siya yung talagang matinding matindi na talagang namamatay agad. Yan, nakarecover naman agad yung mga ibon natin. So, ito yung clocker natin. So, uh, super hard race nun, unang ano, unang lap ng Santa Cruz, Ilocos. So, may paklak tayo isa. Ito siya. Ayan yung paklak natin. So, sana magdire-diretso tong ibon na to. So, bibigyan na natin sila ng B twelve. Ayan. Para maganda-ganda ng daloy ng oxygen sa katawan nila. Ayan, yan. So, bali, apat na lang na itong isasali natin. Yung red check natin, wala pa. Recovered naman na siya, pero sobrang payat pa rin. Payat pa siya. Hindi pa siya totally recovered. Recovered. Baka mawala lang. Tsaka hindi kakayanin ng ibon. Uh, si two six one, uh, may napisa na kasing inakay, kaya ganyan. Ayan, nagsusubo. So, wala tayong magagawa. Nagsusubo. Yung iba kasi pag nagsusubo na, hindi na, na sinasampa. Ako, sinasampa ko pa rin to. Yan, umuwi naman siya, umuwi, kahit na nagka-cut off. Malay natin, buma-, bumawi na itong, uh, third lap na, ah, second lap natin.
So, ito yung young bird natin. So, hindi na nga siya nakasali dun sa unang ano natin dahil nga kakauwi lang. So, sasali na lang natin siya re-entry. Sayang naman kasi. Ayan. So, para dun sa may mga ilo-load pa at mga live pa. Ayan. Good luck, good luck ulit sa atin lahat. Kita-kits tayo ulit bukas para sa second lap ng F P R ng North Derby. Ayan. Sa Vigan niya bibitawan, Vigan, Ilocos. Ayan, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ah, good luck, good luck ulit sa atin.